Paano kung ang pagsabi lang ng ilang salita sa ganap na 9 PM ay makapaghatid ng pera kinabukasan? Parang imposible, di ba? Pero libo-libo na ang naniniwala sa simpleng ritual na ito, isang pariralang binubulong sa tamang oras at pagkatapos, bigla na lang may dumarating na pera. Isang cash na sorpresa. Isang utang na biglaang nabayaran. Isang biyayang di mo inaasahan. Pwedeng ngayong gabi, ikaw na ang susunod. Kailangan mo lang sabihin ang mga salita, mula sa puso, sa ganap na 9 PM. Manood ng mabuti. Ulitin ito. At tingnan kung gaano kabilis mababago ang buhay mo kapag sinabi mo na ang matagal ng gustong ipahayag ng kaluluwa mo. Sa Pilipinas, marami sa atin ang naniniwala na ang mga dasal sa gabi ang pinakamakapangyarihan. Dahil kapag tahimik na ang mundo, mas malinaw ang pakikinig ng universo. At sa mismong ganap na 9 PM, may nangyayaring pagbabago. Hindi lang ito tungkol sa swerte o pamahiin, kundi tungkol sa enerhiya, pananampalataya, at tamang oras. Ang mga salitang bibigkasin mo sa sandaling iyon ay maaaring magbukas ng pinto o manatiling nakasara. Sa loob ng maraming henerasyon, may mga bulong na binibigkas sa sagradong oras, hindi lang para humiling ng pera, kundi para sa pag-asa, kagalingan, at kapayapaan. Ngayong gabi, matututuhan mo ang isa sa mga nakalimutang panalangin. Isang simpleng linya na may dalang vibration ng kasaganahan at kapangyarihang humikayat ng mga biyaya habang ikaw ay natutulog. Walang kandila na kailangan. Walang mahahabang ritual. Tanging tinig mo lang at ang tamang sandali. Handa ka na bang bigkasin ang mga salitang maaaring magbago ng umaga mo at posibleng pati ang buhay mo? Yan na suliranin. Nagpakahirap ka na. Nagparaya. Nagdasal, naghintay, umasa. Pero hanggang ngayon wala pa ring dumarating na pera. Parang tuwing malapit ka ng makaangat, may biglang humihila pababa. Isang emergency. Bayad na na-delay. Biglaang bayarin na di inaasahan. Tatanungin mo ang sarili mo, bakit ganito? Saan ba ako nagkulang? Pero baka wala ka namang pagkukulang. Baka hindi mo lang alam na ikaw mismo ang humaharang sa daloy ng biyaya. Kasi ang pera ay hindi lang papel. Isa itong enerhiya. At ang enerhiya ay tumutugon sa iniisip mo, sa takot mo, at sa mga salitang binibigkas mo. Kapag lagi mong sinasabi, wala akong pera. Kapag paulit-ulit mong inuusal, baka kapusin kami. Nakikinig ang universo at sumasang-ayon ito. Marami sa ating mga Pilipino ang lumaking naririnig ang mga katagang "Mahirap yumaman. Hanggang dito na lang tayo. Basta may makain, ayos na." Ang mga salitang ito, kahit mula sa kababaang loob, ay nagiging mga pader na di natin nakikita. Tinuturuan nito ang kaluluwa mong makontento, hindi tumanggap. Pero paano kung ngayong gabi, tapusin mo ang siklong ito?
Paano kung iba naman ang sabihin mo, mas matapang, punong pananampalataya? Paano kung sa wakas, bigkasin mo na ang mga salitang nagsasabi sa universo? Handa na ako. Bukas na ako. Tinatanggap ko na ang kasaganahan ngayon. Dahil minsan ang tanging humahadlang sa buhay na gusto mo ay ang paraan ng pakikipag-usap mo sa sarili mo kapag dumidilim na ang mundo. Ienvilihim na parirala, ibinunyag. Ngayong naiintindihan mo na kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng iyong mga salita, panahon na para ibunyag ang parirala. Hindi lang ito basta pangungusap. Isa itong espiritual na susi, nagbubukas ng iyong enerhiya para tumanggap. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangan ng mamahaling kandila. Hindi mo kailangan ng manghuhula. Kailangan mo lang ang sarili mo, ang iyong tinig, at ang intensyon sa puso mo. Sa mismong ganap na 9 PM, kapag kalmado na ang gabi at ang karamihan ay nagpapahinga, bibigkasin mo ang linyang ito. Dumarating na sa akin ang pera, madali, payapa, at may layunin. Hayaan mong dahan-dahang dumaloy ang mga salita mula sa labi mo. Huwag magmadali. Huminga sa pagitan ng bawat linya. Hindi ka nakikiusap. Hindi ka humihiling. Inaanyayahan mo ang kasaganahan sa iyong espasyo. Ipinapahayag mo ang iyong kahandaan. Kapag binigkas mo ang pariralang ito ng buong tiwala, lumilikha ka ng vibration. At ang universo mas tumutugon sa vibration kaysa sa mga salita. Ulitin ito ng 3 beses. Sabihin mo ito na parang totoo na. Sabihin mo na parang kita mo nang dumarating ang pera. Sa pamamagitan ng iyong telepono, iyong pitaka, iyong buhay. At pagkatapos mong bigkasin ang mga salita, huwag mong tanungin kailan darating. Ibulong mo lang. Tapos na. Dahil sa sandaling sabihin mo ang mga salitang ito nang may buong paniniwala, hindi mo na kailangang habulin ang pera. Tinawag mo na ito pauwi. Paano inibigkasin? Ngayong alam mo na ang parirala. Dumarating na sa akin ang pera, madali, payapa, at may layunin. Narito kung paano at kailan mo ito dapat bigkasin upang makamit ang pinakamalakas na resulta. Hindi ito komplikadong orasyon. Ito ay isang sagradong sandali sa pagitan mo at ng universo. Narito ang iyong mga kailangang ihanda. Isang baso ng malinis na tubig. Isang barya, anumang halaga, pero kung maaari, yung makinang. Isang puting kandila, optional pero makapangyarihan. At ang dalisay mong intensyon. Hakbang isa, ihanda ang iyong lugar. Maghanap ng tahimik na bahagi ng iyong tahanan kung saan hindi ka maabala. Karaniwan, pinipili ng mga Pilipino ang bintana, balkonahe, o altar, kahit saan naramdam mo ang simoy ng gabi o ang katahimikan ng 9 PM.
Linisin ang lugar ng mahinahon. Hindi kailangang bongga, sapat na ang simpleng pag-aayos bilang pahiwatig sa universo na handa ka ng tumanggap. Ilagay ang barya at ang baso ng tubig sa harapan mo. Kung may kandila ka, sindihan ito at huminga ng malalim ng 3 beses. Hakbang 2, i-set ang enerhiya sa 9 AM. Sa mismong ganap na 9 oras ng gabi, umupo ng komportable at paluwagin ang katawan. Hawakan ang barya sa iyong kamay. Tingnan ang tubig. At kung may kandila, ituon ang paningin sa liwanag nito. Ito ang sandali mo. Hakbang 3, bigkasin ang parirala, dahan-dahan at buong puso. Habang nakapikit o nakatingin sa langit. Sabihin ang parirala. Dumarating na sa akin ang pera, madali, payapa, at may layunin. Ulitin ito ng 3 beses, dahan-dahan. Hayaan mong maramdaman mo ang bawat salita. Isabuhay mo ito habang sinasambit. Kung ikaw ay maiyak, kilabutan, o biglang mapayapa, normal lang yan. Iyan ang palatandaan na gumagalaw ang enerhiya. Pagkatapos ng ikatlong beses, huminto sandali. Ngumiti ng marahan. At bulongin. Tapos na. Handa na ako. Hakbang 4, i-seal ang ritual. Ihulog ang barya sa loob ng tubig. Ito ay simbolo na ang enerhiya ng pera ay pinagpala at na-activate. Iwanan ang baso ng tubig at barya sa parehong lugar buong magdamag. Kinabukasan, maaari mong gamitin ang barya para sa isang mabuting bagay, tulad ng pagtulong o pagbili ng masarap na pagkain para sa sarili. O itago ito sa iyong pitaka bilang paalala ng daloy na binuksan mo. Maaari mong ibuhos ang tubig sa may pintuan, halaman o lababo. Pero gawin ito habang tahimik na nagsasabi ng isalamat. Ang simpleng ritual na ito, kapag ginawa ng buong puso, ay hindi lang basta ritual. Ito ay mensahe sa universo. Natapos ka na sa takot. Nasawa ka na sa paghihintay. At ngayon, naka-align ka na sa daloy ng kasaganahan. Dahil kapag nagsalita ka ng may paniniwala, at kumilos ka ng may paggalang, hindi mo na kailangang habulin ang pera. Ang pera na mismo ang lalapit sa'yo. Bakit mahalaga ben 9 AM? Bakit 9 AM? Bakit hindi 6 yes, o hating gabi, o kahit maagang umaga? Simple pero sagrado ang sagot. Dahil ang 9 AM ang oras kung kailan unti-unting humuhupa ang ingay ng mundo at lumalakas ang tinig ng iyong kaluluwa. Sa maraming tahanan sa Pilipinas, ang 9 AM ang oras kung kailan natutulog na ang mga bata, pinapababa ang volume ng telebisyon, at binubulong ang mga dasal sa malambing na ilaw. Ito ang oras kung kailan nagbabago ang enerhiya sa hangin, mula sa pagkilos patungo sa katahimikan, mula sa gulo patungo sa pagsuko. Hindi ito basta pamahiin lang.
Sa gawaing espiritual na enerhiya, ang 9 AM ang punto ng pagbabago. Ito ang oras na opisyal na nagsasara ang araw. At nagsisimulang makinig ang universo sa mga bagay na dapat nitong ihanda para sa iyo bukas. Kaya kapag nagsabi ka ng makapangyarihang salita sa 9 AM, lalo na tungkol sa pera, kapayapaan, o paggaling, hindi ito basta mawawala sa hangin. Nagtatanim ito ng binhi sa mundo na hindi nakikita. Isipin mo ito. Naiiyak ka na ba ng tahimik sa gabi at pakiramdam mo may nakarinig sa'yo sa itaas? Hindi iyon aksidente. Iyon ang pintuan ng 9 AM. Iyon ang pagdinig ng Diyos habang natutulog ang mundo. Sabi ng mga matatanda, sa gabi mo idaan ang panalangin. Sa umaga, ang sagot darating. Kaya kailangang magsalita ka ng kasaganaan sa 9 AM. Dahil ang mga salita mo sa oras na iyon ay hindi nakikipagpaligsahan para mapansin. Dadaan sila sa katahimikan, diretso sa puso ng universo. At kapag malinaw ang mensahe mo, dumarating na sa akin ang pera, madali, payapa, at may layunin. Makakatulog ka ng payapa, alam mong nagsimula na ang proseso. Kaya ngayong gabi sa 9 AM, huwag sayangin ang hininga mo sa pag-aalala. Sabihin mo lang ang gusto mong matanggap. Dahil ang mga sinasabi mo sa katahimikan ay siyang ugong bumalik sa universo pagsikat ng araw. Tunay en kwento. Baka iniisip mo, totoo ba talaga to? Paano kung wala naman talagang mangyari? Tamang tanong yan. Kaya heto ang mga nangyari sa ilang Pilipinong nangahas maniwala. Mga katulad mo na walang mawawala pero maraming makakamit. Kwento isa, Marites mula Cavite. Si Marites, 46 taong gulang, isang single mom ng dalawang anak. May 37 na lang sa pitaka niya isang gabi. Malapit ng due ang mga bayarin. Walang laman ang fridge. At ang pananampalataya, unti-unti nang nauubos. Nakita niya ang video tungkol sa 9 AM ritual. Sa umpisa, natawa siya. Ano to, magic? Pero gabi na yon, sinunod niya ang mga hakbang. Hawak ang nag-iisang makinang niyang barya, sinabi ang parirala na may luha sa mga mata. Dumarating na sa akin ang pera, madali, payapa, at may layunin. Umiiyak siya pagkatapos. Hindi dahil inaasahan niyang may pera, kundi dahil iyon ang unang beses na naramdaman niyang may nakikinig sa kanya. Kinabukasan, nagpadala ng 2,000 ang pinsan niya sa cash. Naalala lang kita bigla, sabi ng pinsan. Walang dahilan. Walang hiling. Isang biyaya lang. Kwento 2, Jerwin mula Bohol. Si Jerwin, 33, tsuper ng tricycle, walang pasahero buong araw. Tumaas ang presyo ng gasolina.
Malapit na ang bayarin sa eskwela. Pakiramdam niya, malas siya. Sinubukan niya ang ritual habang nakaupo sa loob ng tricycle niya sa gabi. Hawak ang barya at puno ng pagdududa ang puso, binulong niya ang mga salita ng tatlong beses. Pagkatapos, sinabi niya, "Bahala na eh." Pagsikat ng araw, tinawagan siya ng isang regular na pasahero. "Jerwin, may bagong kontrata si boss. Ikaw raw ang official driver. Full-time na kontrata. Tiyak na kita. Respeto." Hindi ito overnight magic. Pero may nagbago pagkatapos ng gabing iyon. Ang isip niya. Ang swerte niya. Ang daloy niya. Kwento 3, Alma at Leo, mag-asawa mula Quezon City. Si Alma ay nawala ng trabaho ng ilang buwan. Ang maliit na car wash ni Leo ay hindi sapat kumita. Isang gabi, sabay nilang ginawa ang ritual, magkahawak kamay, may barya sa isang baso ng tubig. Binanggit nila ang mga salita na parang panalangin. Tapos natulog. 3 araw pagkatapos, na-hire si Alma bilang remote EA. At inalok si Leo ng partnership mula sa isang regular na customer na humanga sa kanyang katapatan. Ginagawa pa rin nila ang ritual tuwing Biyernes ngayon. Hindi lang para sa pera, kundi para manatiling naka-align sa pasasalamat at daloy. Kaya kung nanonood ka nito at iniisip, "Baka hindi ito para sa akin." Tandaan, hindi sila swerte lang. Handa sila. Tulad mo, posibleng handa na rin ngayon. Iyan din ihiwalay pagkatapos sabihin yan ay parirala. Nagawa mo na ang ritual. Nasabi mo na ang mga salita. Naramdaman mo ang pagbabago ng enerhiya. Ngayon, ano na? Kasing halaga ng ritual mismo ang bahaging ito. Dahil ang mga ginagawa mo pagkatapos ng 9 AM ang magtatakda kung gaano kabilis darating ang mga biyaya mo. Maraming tao ang hindi napapansin ito. Pagkatapos mong magsalita ng may pananampalataya, huwag mong sirain ang sariling hiling. Nakakalungkot na maraming Pilipino ang sinasakal ang sariling dasal ng hindi namamalayan. Sinasabi nila ang parirala ng may pag-asa. Pero ilang oras lang pagkatapos, binubulong nila ang mga salitang, "Wala pa rin. Pangarap lang yan. Sana totoo nga. Mahirap talaga buhay." Tuwing sasabihin mo ang mga salitang puno ng pagdududa, nalilito ang enerhiya. Tinuturuan mo ang universo na lumapit, tapos itinutulak mo ito palayo. Kaya pagkatapos ng ritual, iwasan ang mga sumusunod. Isa, magreklamo tungkol sa pera. Ang pagsabi ng "wala na naman akong pera" pagkatapos ng ritual ay pinapatay ang vibration na ginawa mo lang. Sa halip sabihin, "Darating yan. Kumakapit lang ako." Dalawa, pag-usapan ang malas. Iwasan ang mga katagang tulad ng "Laging malas ako. Ako na lang lagi ang kulelat." Pinapakain ng mga salitang ito ang takot.
Pagkatapos ng 9 yes, pangalagaan ang iyong enerhiya na parang sagrado, kasi sagrado nga ito. Tatlo, makipagtalo o mag-away sa kahit sino. Hindi gusto ng pera ang gulo. Kapag puno ng tensyon, galit, o sigawan ang bahay, mas mahirap manatili ang enerhiya ng kayamanan. Kung may pumikon sa'yo, huminga, huminto saglit, sagutin ng kalmado. Iyan ang tunay na lakas ng espiritu. 4. Pagdudahan ang ritual o pagtawa sa sarili. Maraming tao ang humaharang sa biyaya sa isang linya lang. Feeling ko ang tanga ko, kinakausap ko lang sarili ko. Pero hindi ito katangahan. Ito ay pagkakaalin. Ito ay kapangyarihan. At kapag iginagalang mo ang proseso, mas mabilis ang resulta. 5. Manood o makinig ng negatibong bagay bago matulog. Pagkatapos sabihin ang parirala, bukas ng bukas ang iyong subconscious. Iwasan ang mga horror story, balitang masama, o toxic na social media feeds. Pakainin ang isip ng kapayapaan. Katahimikan. Musika. Mahinang panalangin. Pagkatapos ng ritual, maglakad ng mahinahon. Magsalita ng mabuti. Matulog ng payapa. Tapos na ang trabaho. Dahil sa sandaling sinabi mo ang mga salita ng buong puso, wala ka nang kailangang patunayan. Ang tanging trabaho mo ay panatilihing malinis ang vibration mo. Para malinis na daan ang biyaya patungo sa'yo. Huling pagpala, igi paninindigan. Kung narating mo na ito, kung nakinig ka, nakaramdam at maaaring umiyak pa, tandaan mo ito. Nagbabago ka na. Ang mismong pagpili mong maniwala, kahit kaunti lang, ay patunay na may isang bahagi sa loob mo na naghahangad ng higit pa. Nais ng mas mabuti. Nais ng kapayapaan. At ang magandang balita, ang pagnanasang iyon ay sagrado. Ang pag-asa ay hindi kahinaan, ito ang simula ng kasaganaan. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang malaman ang lahat. Kailangan mo lang maging handa. Handang subukan. Handang magtiwala. Handang magsabi ng bago kahit pakiramdam mo luma na ang buhay. Kaya ngayong gabi, kapag sinabi mo ang mga salita, "Dumarating na sa akin ang pera, madali, payapa, at may layunin." Sabihin mo ito na parang nakikinig ang iyong mga ninuno. Sabihin mo ito na parang naghihintay ang iyong hinaharap na sarili. Sabihin mo ito na parang handa na ang kaluluwa mo para tumanggap. Dahil handa na ito. At tandaan mo ito. Ang perang kailangan mo ay papunta na. Ang biyayang hiniling mo ay inihahanda na.
Ang bersyon mo na walang takot ay umiiral na. Hindi ka huli. Hindi ka malayo. Nasa tamang lugar ka kung saan dapat kang naroroon. Marahil hindi lang basta dumating ang video na ito sa'yo. Marahil dinala ka ng universo dito. Dahil ngayong gabi ay palaging nakatakdang maging punto ng pagbabago. Kaya huminga ka. Paluwagin ang mga balikat. Ilagay ang kamay sa puso at bulongin. Ligtas ako. Handa na ako. Ngayon ay tinatanggap ko ang kasaganaan. At habang ikaw ay lulubog sa pagtulog ngayong gabi, tandaan ito. Habang nagpapahinga ka, ang universo ay kumikilos. At pag sumikat ang araw, baka buksan mo ang mga mata mo sa biyayang matagal mo ng pag-aari. Kailangan mo lang itong hingin. Panawagan si aksyon. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa puso mo, kung may gumalaw sa damdamin mo habang nanonood, hindi lang ito basta video. Ito ay isang sandali. Isang tanda. Isang sagradong paanyaya para buksan ang buhay mo sa mas higit pa. Kaya ngayong gabi, sabihin ang parirala. Sundin ang ritual. At panoorin ang mangyayari hindi lang sa mata kundi sa kaluluwa. Pagkatapos, bumalik dito. Ibahagi sa mga komento ang naramdaman mo. Ikwento ang iyong karanasan. Kapayapaan ba? Kilabot? Isang senyales? O baka isang biyayang hindi mo inaasahan? Dahil maaaring ang kwento mo ang magbibigay lakas sa iba para muling maniwala. Gumawa tayo ng espasyong puno ng pag-asa sa mga komento. Itaguyod natin ang isa't isa. Lumikha tayo ng alon ng kasaganaan, hindi lang para sa sarili, kundi para sa ating mga pamilya, mga kaibigan, at buong komunidad. At kung gusto mong manatiling naka-align sa ganitong enerhiya, kung gusto mo pa ng mga ritual, paninindigan, at mga lihim na matagal nang hinihintay ng universo na ibunyag, itap ang like, i-click ang share, at pindutin ang subscribe. Hindi lang para sundan ang isang channel, kundi para tahakin ang landas. Isang landas ng liwanag, pagkakaugnay at araw-araw na mga himala. Dito, hindi ka lang nanonood. Ikaw ay nagiging. At simula ngayong gabi, dumarating na ang pera sa'yo. Madali. Payapa. At palaging may layunin.